Balita ko, botohan na ngayon, ah. Nakikita mo ba itong mga nawawalang tao?
Ano, oo nga, tara na nga, magyosi na nga lang tayo.
Balita ko, malaki daw bigayan sa inyo ah. Paano ba dyan? 10,000? 5,000? Ano ba to?
Te, tignan mo itong Mami Tony mo, oh.
Sino ba ito, Brother Elliot ba ito? Sa Bonis?
Te, forget campaign to.
Ano mo?
Ano, te? Tignan mo ang dami nang naging missing, oh.
Ano ba yan? Mami Uni number one. Ako'y magaling lang sa umpisa mo. Oh.
Tignan mo si Brother Eli.
Ay, akin na, akin na, akin na.
Ano yan?
Ano dalawa, pinag-aaway niyo to?
Ano to?
Ah, ito? Hindi niyo ba alam? Pareho silang korap tsaka mga tao. Tingnan niyo ang mga missing na yan. Itong mga missing na yan. Ito, ano? Yung mga missing na to, sila yung kumuha dito. Panigurado silang dalawa kasi kailangan nila tong mga to, itong mga missing na to. Kaya kayong dalawa, bumoto kayo maayos. Mag-search nga kayo.
Sino ba to? Hmm?